Hello, good afternoon everyone. So marami pong nagtatanong, paano daw po gamitin ang pattern na na-share natin. Ano? So yung iba guys, alam na po kung paano ito gamitin. At yung iba naman kasi ay baguhan natin followers, kaya okay lang na magtanong sila at hindi pa naman siguro nila ito alam. So ito po guys ay sumada ng bawat numero. Ano? So ito po yung sumada. Halimbawa lumabas si uno. So ito po yung mga sumada niya. So lumabas si dos, ito yung mga sumada niya. Pero up to forty na yan guys ha. Halimbawa lumabas si twenty-one. So nandyan po sila magkakasama sa mga sumada. Ano? So yan na po yan, magkakatabi po sila. Uh, magkakapareho po yan ng bilang, kaya tinawag na sumada ng bawat numero dahil magkakapareho po sila ng bilang. Okay? So tingnan nyo, ito po nine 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 eight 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 eight. Kaya tinawag na sumada sa bawat numero. Okay? So yung mga basher ko dyan ha, huwag pong sabihin na alam mo pala yan, bakit hindi ka pa yumaman? Diba? So ito po guys ay sumada. Hindi po ito yung tumpak at eksaktong lalabas sa inyo pong S T L. So iyan po ay tutorial. Kung halimbawa po kayo ay meron pong ligaho, pwede po kayong mag-review at pwede po ninyong tingnan yung mga suma, yung mga numero na pag meron kayo nito o kung sa ulo ninyo yan, ay di meron kayong idea na halimbawa lumabas si nineteen, may isip ninyo, ah baka mag twenty-eight, ah baka mag thirty-seven kasi nag nineteen, diba? Meron siyang dagdag idea. Ano? So hindi po yan yung sinasabi na yan na pala, alam mo na pala, bakit hindi ka pa tumaya, hindi ka na, hindi ka na ikaw ang yumaman, di ba? So napaka ano kasi, napakakitid ng mga utak ng mga tao ng ganun. So dito po tayo guys sa baraka. Ano? So ito naman po guys ay pattern. So ito po ay pattern, ito naman po ay kapares ng bawat numero. So wala pala kasi nakalagay ano. Kapares ng bawat numero. Okay? So ito naman daw. Okay, so iyan po guys ay kapa kapares ng bawat numero. So ibig sabihin, bawat numero ay meron po silang kapartner. Ano? So kadalasan guys, makikita natin na yung kapartner minsan ang ilalabas or di kaya susunod yung kapares. Ano? So paano daw po ba gamitin? So for the example guys, the, dito tayo. So nakita niyo ito, ang kapares ng nineteen ay thirty-five at uh, tres. Dalawa. Tigdadalawang pares yan guys. Okay, so tigdadalawang pares yan. Yung uno, labing-siyete yung kapares niya at meron pang twenty-two. So, dalawa. Okay, yung tres naman, kapares. Makikita nyo guys, lahat po sila ay magkakapares, no? Kahit magbalik-baliktadan, dala-dalawa po ang kapares ng bawat numero. So, halimbawa, ganito. Lumabas po si labing-sais. Ano? So, nakita natin dito ang kapartner niya ay thirty-two. So, ibig sabihin, pwedeng mag thirty-two kasi nga po, yan ang kapares niya sa sumada. So, meron pa pong isang kapares yan, yung thirty-seven. So, ibig sabihin, dalawa po yung kapares ng sixteen. So, dalawa yung pagpipilian mo. Ano? So, dito po tayo for the example, guys. Ayan. So, dito po tayo sa S T L ng Camarines Norte. So, halimbawa po guys dito, nag-G thirty-one, di ba? So, G thirty-one, magkapares po yan guys sa pattern.
uh, G's twenty-six, at saka G's thirty-one. Ayan. So, ibig sabihin guys, oh, dalawa yung kapares ng G's, twenty-six at saka yung thirty-one. Okay, so, tingnan natin dito. Uh, kaya naglabas din guys si twenty-six, gawa nga po ng magkakapares po yan. Ano? So, dito naman po guys sa thirty-seven, tapos ito twenty-one, saka thirty-seven. Ang kapartner kasi guys ng thirty-seven, twenty-one, saka yung sixteen. Okay, tingnan natin guys. Ang kapares ng thirty-seven, sixteen, tsaka twenty-one. Okay, so nandyan. Ano? So, nag twenty-one. Okay, so dito naman tayo guys sa uh, thirty-six. Tapos, uh, ang sais kasi guys dito, ito naman guys sais, ang kapares niyan ay twenty-two. So, dito tayo, tingnan natin dito yung twenty-two, sais, twenty-two, saka twenty-seven. Ayan o, oh. twenty-seven, ayan. Ayan, so, kaya nga tayo guys nagsumada ng twenty-seven kasi magkapares po yan sa pattern. Si twenty-seven tsaka nung twenty-two. So, yung twenty-two guys, nung isang araw sumada ko yan, no. Yung eighteen, twenty-two, four ata yun. eighteen, twenty-two, four. So, mayroon pang isa. And then, uh, yung eleven kasi guys, kitang-kita natin, di ba, sa, sa pattern or, or sa pasunod na bilang dahil uh, nag-dose. So, ito naman po ay sumada. Tingnan nyo ha, two, twenty, twenty-nine. So, meron tayong eleven thirty-eight kasi magkakasama po yan sa sumada ng bawat numero. Okay, so two, eleven, twenty, twenty-nine, thirty-eight. Kaya kung makikita nyo, meron tayong binigay na sumada na eleven saka thirty-eight kasi po nasa pattern din po yan. Ano? So, tingnan nyo, oh, eleven thirty-eight nilagay ko. And then yung eight galing po sa twenty-six kasi po sumada po yan ng numero ng ten. Okay, so eight, twenty-six. O, diba nakita nyo? Ayan o, thirty-five, seventeen, twenty-six. O, mga sumada po yan ng mga numero. Kaya meron po dyan, eleven, thirty-eight, eight. Tapos yung three naman guys, galing po yan dito sa twelve. Tapos, uh, ang two guys, kung titingnan natin guys sa, sa pattern, ang two, ang kapares niyan ay eighteen. Okay, so tingnan natin. two, eighteen, saka twenty-three. Ayan ang kapares niya guys. Okay. Ayan o. So, ang kapares niya ay eighteen, tsaka yung twenty-three. Yung mga nakaraan guys, sa Camarines Norte, uh, balik, sunod-sunod yung twenty-three natin. Tapos, dito naman guys sa thirty-four, ang thirty-four natin, ang kapares din niyan guys ay eighteen din ata. Okay, so thirty-four. Ayan o, thirty-four, thirteen. Ang kapartner ng thirty-four niya ay thirteen. Tsaka, eighteen. O, diba? So, malaki yung chance na mag-eighteen talaga kasi uh, lumabas na yung ano, lumabas na yung mga palatandaan niya. Kasi nakita mo may thirty-four na. So, yung eighteen, saka yung two, di ba? O, ayan o.
O, dos. Sa dos, kapares niya si eighteen. Sa thirty-four, kapares niya si eighteen. Dahil, ka, dahil nga po magkakapares niya sa pattern, kaya lumabas si treinta y cuatro. So, sa trese guys, ang kapares pang isa po ng trese ay si twenty-nine. Tingnan niyo. Okay, so trese, twenty-nine. Ayan o. Kaya nakita natin, lumabas si trese, twenty-nine. Okay? So, nung nakaraan guys, lumabas din yan si fourteen thirty, magkapares din yun. Okay, ang nine guys, ang kapares ng nine ay twenty-five, tsaka, ano yun? Okay, twenty-five. Ang nine natin, tsaka thirty. Ayan o, thirty at tsaka twenty-five. Okay? So, makikita natin dito, naglabas na si twenty-five. O, diba? So, may mga ano yan guys, may mga legit dyan na lumalabas yan. Kadalasan po yan kasi yun ang pares ng numero. Okay, so ito po ay nine, twenty-nine, uh, nine, nine, nine. So, ibig sabihin may chance din lumabas si nineteen. Ano? So, tingnan natin guys ito. So, ganun lang po guys ang paggamit ng pattern. Sana naunawaan nyo. Ah, uh, kapartner po yan ng bawat numero. Kaya tingnan nyo po dyan sa inyo pong mga ligaho. For the example guys, ang ligaho ay ito. Okay, ito yung ligaho. So, magre-review kayo dyan. Tingnan nyo yan. Ito pong dalawa ang gamitin ninyo. Pag nakuha nyo yan guys, walang buwan na hindi kayo tatama dyan. Ano? So, makukuha at makukuha din nyo yan. Ito po ay tulong. Ano? So, hindi ko po guys alam kung ano talaga yung lalabas. At least, meron tayong technique na ginagawa para madakip kung ano yung lalabas, di ba? Kasi minsan, di ba, nakukuha din natin at nakakatama tayo ng mga sumada natin. Dahil po yan dito sa dalawang ito. Ito po yung ginawa ko para matuto ako magsumada. Okay, so good luck everyone. Have a nice day.